Magandang araw mga kaibigan, Dudong ug Inday for today's video. Ayan, so nagutom ako. Diyos ko, nag-iisip ako, ang sarap magsabaw. Pero wala akong budget. Ang mahal ng baboy <laughs> ngayon. And it just lang. Oh, so talaga wala akong budget. Gusto ko ng sabaw. Naisip ko may tuyo ako. Iyo, may tuyo dyan sa ano, ref namin. <laughs> Nakalagay sa ref yung tuyo. Tuyo na daing ng ano, flying fish. Ano, flying fish talaga. So ngayon, kasi namalengke kami kagabi, may marami akong gulay-gulay ngayon. So talagang target ko talaga mag-ano ngayon, magsigang. So magsisigang ako ng daing na tuyo, na flying fish. <laughs> Di ba ang tama ng title? Meron tayo dito okra. So pag bumibili kasi ako ng gulay, maramihan na. Tapos gabi ako namamalengke. Kita nyo naman, di ba? Pag yung kangkong na yan, alam nyo ba sa dami ng kangkong na yan, halagang thirty pesos lang yan. Yung sitaw na yan, nasa sixty pesos lang ata yung isang bundle na yan. So kaya gabi ako namamalengke. So tama-tama, masarap ngayon magsinigang. Umuulan palagi. O, ayan na, may marami na tayong gulay. Kompleto na yan para pangsigang. So nakita niyo, inaamoy ko sa simula, ano, ano siya, hindi naman siya pangit na pagkadaing. Maganda yung daing natin tuyo. So tatadtarin lang natin. Yung pagtatadtad natin, depende na sa inyo. Kanya-kanya tayong diskarte. Paano tadtad gagawin natin dyan. <laughs> Pwede gawin yung ano, pang, pang sisig. <laughs> Diba? Ako ganyan lang ako magtadtad. Lalang, mas bet ko yung mga malalaki yung gulay kasi sabaw to eh. Ayoko na malabsa yung gulay ko. Tapos gusto ko maraming kamatis. Yan. Yung kamatis kasi na yan yung gusto ko malalasahan talaga eh. At magkulay yung ano natin, sabaw. So yung pinagputulan ko ng ano na yan, yung dahon ng sibuyas na yan, itatanim ko yan mamaya. Yung iba niyan, may nauna na ako mga tira-tira niyan, binababad ko doon sa may fish tank. Ano ba yung fish tank? Aquarium na maliit ng anak ko. Kasi papalitan niya na ng tubig, di binabad ko na yung mga gulay-gulay doon na itatanim ko. Tapos pag ano niyan, um, pag ano tawag no, nagkakaroon siya ng usli. Pwede na siyang itanim. O kahit itong bagong putol na to, pwede na ito itanim mamaya, papakita ko sa inyo. So ang gagawin lang naman natin dyan, magtatadtad-tadtad lang tayo. Nilalakihan ko yung mga size yan kasi pag nagpakulo tayo, syempre madaling malabsa. Gaya na sinabi ko, ayoko ng gulay na maano, malabsa. Pero may mga ibang gulay naman na gusto ko talaga na malabsa, ah, malabsa. Yung malambot lang, hindi naman malabsa kasi parang may gulay talaga na pangit kainin pag medyo crunchy-crunchy, may lasa, may aftertaste na ayoko. So pagkatapos niyan, itong pinag-anuhan natin basura, hindi natin itapon yan basta-basta. Meron tayong lagayan yan. Kaya ako yung mga oroka na sira talaga, nakahanda talaga lagi yan. Kita niyo yan. Tapos ito, bababad lang natin ito sa tubig kasi Diyos ko Lord, pag hindi natin binabad to ng maigi, tapos huhugasan ng maigi, meron talagang ano siya, mga dahon-dahon kasi sa pag-harvest pa lang yan, may kumakapit na dyan ng mga dahon. Minsan pag swinerte ba, linta. So ito, hugasan natin to kasi maalat to eh. Bawasan man lang natin yung alat ng daing natin na tuyo. Yun, tama ba yung daing? Nakadaing, naka, Ganyan, tapos tuyo. <laughs> Basta yun na yung daing na tuyo. Tama naman ata yung sinabi ko, o, di ba? Ha, hagibay lang natin yung tubig dyan sa gilid para yung mga halaman. Hindi sayang yung tubig natin nandun sa mga halaman napunta. Pero sa ngayon talaga laging ulan ng ulan kaya naisipan ko talaga magsabaw. Kahit dyan nga lang eh, ang sarap lang sa feeling habang nag, ano, nagluluto ako tapos uulan sa gilid. Ay, day, feel na feel ko talaga para akong nasa bundok. O, di ba? Ayan yung mga halaman natin, umaraw. Kita nyo, umaraw. Maya-maya niya, Diyos ko Lord, mabubwisit kang hindi mo maiintindihan. Bigla na namang uulan. Tingnan, maya-maya uulan. So, nakaano na tayo ng apoy. So, ano na natin, salang na natin. Kailangan prituhin muna natin yung tuyo po para ano, um, sa naranasan ko kasi yung iba na ano siya, nadudurog. Tsaka po itong daing na to, pwede po yung tamban. Nagawa ko na rin yung tamban ang gamit. Matinik lang kasi yun eh. Pero kung budget talaga wala, di ba tight talaga, tapos may mga tanim-tanim ka naman sa paligid, why not? Mahilig talaga ako yung isda. Gusto ko talaga yung prinito isda, tuyo, bago sabawan. Sarap na sarap talaga ako pag ganyan. Lumalabas kasi yung flavor niyan. Yan, kita niyo yung mantika niya. Hindi ko na pinalitan. Malasa kasi yung ano niyan eh. Malasa yung mantika na yan, yan. Tapos ang ginawa ko, dinudurog ko yung kamatis para talaga magkulay, maglapot yung sabaw natin, pakukuluan. Tapos pag okay na, o, di ba, kita nyo naman, malapot, lumalapot, wala ka, hindi mo na kailangan lagyan ng gabi.
Thank you.
Inuuna ko yung sitaw kasi yung sitaw nga ayokong kainin ng malutong. Ewan ko, di ko gusto yung lasa niya pag malutong. Gusto ko labsa. Tapos sinigang mix. Yan talaga sikreto dyan, sinigang mix. Tapos yung tira ko sibuyas, naglalagay ako. Iba kasi ang lasa ng sibuyas na fresh kaysa sibuyas na nagisa na. Tapos okra. Sunod-sunod na yan kasi yan yung mga yung ayokong labsa, yung mga gulay na iaano. Yung okra, talong, madali na maano yan, eh, maglambot. Kaya konting ano lang yan eh, mi-, isang minuto lang. Tapos ayan, ano na natin yung kangkong natin. Hinuhuli ko yung kangkong eh.
Bukas pa mo.
Yan, gusto ko rin kasi na pag kinain malutong, diba? Ang dami. Parang ang nangyari nga dito, yung gulay, <laughs> parang sinabawang gulay na nilagyan ng tuyo. <laughs> Parang ganun yung ending eh. Hindi na sinigang eh. Gulay na sinigang na nilagyan ng tuyo yung nangyari dyan. Kasi sa dami ng gulay. Kasi gusto-gusto ko marami talagang gulay. Tapos yung ano, dahon ng sibuyas natin, lagay na natin siya. Kasi masarap talaga siya pag may dahon rin naman ng sibuyas eh. Nag-aano yung lasa. Basta yung linamnam ng sibuyas. Tama ba yung term ng linamnam? Yung lasa ng sibuyas, malalasahan mo. So ayan, naihain natin. Diyos ko, anong oras na yun. Nagugutom na kami niyan. Ang hirap kaya mag-vlog ng luto. <laughs> Ang tagal magluto pag nagba-vlog. Si Bunso napapakain ko pag mga ganyang luto ko ng gulay. Hindi kasi ako kumakain-kain ng ano, yung gulay basta-basta eh. Kailangan ako pa magluto. Tapos kailangan may kapalit yan, maglaro ng computer.
Smart ka kasi.
Hmm, ayan oh. Hmm, asim. Ah, di ba? Gulay. Tapos after that, chos. <laughs> After that, meron ako ditong ano, mga dati ko na styro to. Ang gagawin natin dito, nakalimutan ko term dito tawag eh. Pa-comment nyo nga anong term nito, yung gagamit tayo ng tubig sa ilalim. Tubig.
Nakalimutan ko talaga, promise, iniisip ko anong tawag sa ano na to, ah, paraan ng pagtatanim na to. So mga naka-stack na, naka-stack na tong mga styro na to. Dito ko siya nilagay muna pansamantala, pero hangga't maaari po kailangan meron siyang bubong. Kasi ang U V light, pwede nga lang U V light, di ba nga dati nilagyan ko na ng manok doon ito mga nakalagay. Yung iba nagkandabutas-butas, kinakain ng manok ko yung mga yan, kaya konti na lang yung natira, binubutas nila. Pansamantala lang dyan, dyan ko nilagay, pero ililipat ko pa rin po yan. So kailangan ko ng twenty liters ng water, yan, water. Tapos itong mga to, um, mabibili yan sa Lazada, meron. Pero galing yan sa kumpare ko eh. Kahit yung mga styro na yan, sa YouTube channel ko, makikita yan kung paano ko tinayo yung greenhouse ko. Sa greenhouse ko nakalagay yan eh. Mga bigay niya lang sa akin yan, kaya wala akong ginastos dyan. Sukat-sukat lang. May instruction naman yan kung ilang litro ng tubig, doon rin nakabase kung ilang M L yung mga nilalagay ko na yan. Tapos, pag matapos na yan, takpan natin. I-prepare na natin yung lupa. Ay! Buntik pang malaglag, sabi ko na nga ba eh. Nagtalunan silang lahat. Pero so far, okay naman. So, ito, meron tayo ditong kukuhas. Ayan. Kukuhas sa dinurog na yan eh. Halo-halo na yan eh. Tapos, meron siyang ano, uh, konting lupa, loam soil. Tapos, itong sibuyas dahon natin, hati-hatiin natin para marami. Madali lang naman ito ano, eh, gawin eh. Tapos, ang gagamitin natin, ang konting lupa lang, makita nyo. Halos wala pang kalahati yan. Tapos, ipopwesto lang natin ng ganyan yan. Magkakaroon tayo ng update nito. Sa ngayon nga to, medyo umuusli na eh, may mga bagong suloy na. Yung iba, yan yung nakita nyo may dahon na. Mga nakaraan ko pa nababad yan. Chinek ko lang kung aabot ba sa ilalim. Kailangan merong one inches na pagitan yung tubig tsaka ilalim ng paso kasi aabutin niya ng ugat balang araw.